So ayun nga mga boss, nakita nyo naman yung problema. Sa lahat ng mga hindi pa nakakaalam, maliban na lang doon sa nakakaalam, may mga makina talaga na ang kanilang may nakakabit na pump ng oil sa likod. So saan nga ba galing ang oil na yan mga boss? So galing din yan sa atin makina. Kaya kung hindi natin mapansin yan, yung mga fittings, yung mga hose, so maaaring magkaroon ng malaking problema ang atin makina. Kasi nga, pag nagkaroon ng leaking yan, aba ubos yung oil ng iyong makina. So ang resulta niyan, knocking. Kaya doon sa mga hindi pa masyadong nakakaalam sa sitwasyon na ito, yung tinuturo ko na yan sa likod ng alternator, yan ay oil pump. So kailangan i-check nyo yung mga hose dyan kasi hindi natin alam sa katagalan na ng panahon, nagkakaroon na ng maluwag o yung hose lumuluwag na. Kaya pagkaroon ng pag-andar ng makina, nagkakaroon niya ng pressure na malakas. So normal talaga na lalabas yung oil dyan. High pressure kasi yan mga bossing, yung pump na yan. So kung maluwag na yung mga hose nyo, malutong na, so posibleng yan pa ang pagmulan ng pagkasira ng inyong makina. Kasi ubos yung engine oil nyo dyan mga boss pag nagkataon. Kaya kung mayroon mga leaking sa inyong makina, pwede nyo munang tingnan, lalo na doon sa mga lumang sasakyan na makina. May nakita ko Toyota Revo mayroon, L300 mayroon ganito, na yung alternator nila ay mayroon bomba sa likod, mayroon pump sa likod. Yung iba pump ng oil at saka hangin, dalawa. So yun mga boss, info lang yan sa inyo mga boss.
Kanang bomba.
Pero hindi lahat ng makina ay mayroon ganito mga boss.
Kanang bomba karing alternator.
Lalo na sa mga bago ngayon at saka sa mga gasoline na makina, gasolina. So hindi kayo makakita ng ganitong alternator na may pump sa likod.
Wala, isa ra gajud siya.
So sabi ko nga, hindi lahat ng alternator ay may pump sa likod.
Duha siya ka belt pero sa alternator
So mostly ng alternator walang pump yan. Kaya bibihira lang din ang nakakaalam ng ganitong Kung dili duhaon bagan.
Kay bugat man gud na siya Duha man nakabil.
Alternator na may pump sa likod. Maliban na lang sa mga mekaniko, siyempre. Alam nila yan. So mga idol, yun lang. Maraming salamat. Sana nakapagbigay ko sa inyo ng mga konting tips.
Plastar na, plastar.
Dito parapit sa may muffler, dito padulong sa muffler, diha parapit ng tubo. Diha sa may oil.
Ge.
Iyon daan, iyon.
Giuna na ako.
Nauna na.
Oh. Oh. Ah, kolera dawa. Ya man ko nagleaking god.
Ama mag-leaking. Ama parapit.
Balik ko sa dati pagkamekaniko dawa.
Ama parapit.
Good luck sanay. 30 cellphone.
Cable tie.
Dari.
Tela. Kita naman ni. PC. Kay tsura na kanina pare pa himo nato ni kay walay kuan.
Uy, sa kuan sa revolusyon.
Oo, sa revolusyon walay kay mo ano.
Mabre man ka na sa taas, pero problema dito pwede dito makapatong dito kay kuan man tahabog naman.
Tama to bro, dito sa layo mo sa layo ba? Tama tong connection pa nato pinang posible sa kuan. Gikan sa kuan.